In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalimpumpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang magsalita ay sinabi kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihulog ko ang mga lambat." Gayon nga ang ginawa nila. Sa dami ng kanilang huli ay halos magkasirira na ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawayan nila ang kanilang mga kasamahan nasa ibang bangka upang patulong at lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka nang halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya ay nagpatirapa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nangilalas siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot, mula ngayoy mamalakaya ka na ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. <clears throat> Excuse me. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaiah chapter 6 at sa ikalawang pagbasa sa unang Korinto chapter 15, ang Ebanghelyo ngayon ay isang paanyaya sa pagtitiwala at pagsunod kay Kristo, kahit pa sa gitna ng ating mga kabiguan. Ang kwento ni Simon Pedro at ng kanyang mga kasamahan ay larawan ng ating buhay. May mga panahong tayo ay napapagod, nagsusumikap, ngunit tila wala tayong napapala. Ngunit nang sumunod si Pedro sa salita ni Jesus, isang himala ang nangyari. Sa unang pagbasa sa Isaiah chapter 6, makita natin ang pagkatawag kay Propeta Isaias katulad ni Simon Pedro. Nakaramdam siya ng pagiging di karapat-dapat sa harap ng kabanalan ng Diyos. Hinipo ng Diyos ang kanyang labi bilang tanda ng paglilinis. Siya ay naging handang sumunod sa misyon. Sa ikalawang pagbasa sa unang Korinto, binibigyan diin ni San Pablo ang biyaya ng Diyos na nagbabago sa kanya. Dati siyang tagapag-usig ng mga Kristiyano, ngunit sa awa at habag ng Diyos, naging apostol siya at masigasig na tagapahayag ng mabuting balita. Ang pagtitiwala sa Diyos sa kabila ng kabiguan. Marami sa atin ang nakaranas ng paghihirap sa buhay. Pagkawala ng trabaho, kabiguan sa negosyo, at mga pagsubok sa pamilya. Madalas nating iniisip na walang saysay ang ating pagsisikap. Ngunit itinuturo ng Ebanghelyo na sa kabila ng ating kabiguan, kung susunod tayo sa salita ng Diyos, makikita natin ang kanyang biyaya at pagpapala. Halimbawa, sa panahon ng pandemya, maraming negosyo ang nagsara at maraming tao ang nawala ng kabuhayan.
Ngunit may mga taong natutong magtiwala sa Diyos, natutong humanap ng ibang paraan upang mabuhay at nakatanggap ng tulong mula sa iba. Pagpapakumbaba at pagtanggap sa ating kahinaan. Katulad ni Pedro at ni Isaias, madalas nating maramdaman ang ating pagiging makasalanan at di karapat-dapat. Ngunit hindi ito hadlang upang tayo ay paglingkuran ng Diyos. Bagkus, tinatawag niya tayong lumapit at magbagong buhay. Sa ating mundo ngayon, laganap ang kasalanan tulad ng katiwalian, kasakiman, at kasinungalingan. Ngunit kung kikilalanin natin ang balik loob sa Diyos, maaari nating baguhin ang ating buhay. Ang pagpahayag ng mabuting balita at pagtulong sa kapwa. Sinabi ni Jesus kay Pedro, "Mula ngayon, mamalakaya ka ng mga tao." Bilang mga Kristiyano, tinatawagan din tayo upang ipahayag ang mabuting balita, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Marami sa ating kapwa ang nangangailangan ng pag-asa, ang mga nawalan ng mahal sa buhay, ang mga may sakit, ang mga nalulungkot at nawawalan ng direksyon. Maari tayong maging kasangkapan ng Diyos sa pamamagitan ng simpleng pakikinig, pagbibigay ng payo at pagsuporta sa kanila. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Amang makapangyarihan, lumalapit kami sa iyo na may pagpapakumbaba. Tulungan mo kaming magkaroon ng matibay na pananampalataya sa iyo, lalo na sa mga panahong kami ay pinaghihinaan ng loob. Pagalingin mo ang aming mga sugatang puso, katawan at kaluluwa.
Hipuin mo ang lahat ng may sakit, lalo na ang mga walang kakayahang magpagamot. Panginoon, sa gitna ng mga kaguluhan, kalamidad, at pagsubok sa mundo, ipakita mo sa amin ang iyong liwanag. Pagpalain mo ang mga doktor, nurse, at lahat ng naglilingkod upang mapabuti ang kalagayan ng iba. Turuan mo kaming maging instrumento ng iyong pag-ibig at habag sa aming kapwa. O Hesus, tulad ng pagtawag mo kay Pedro, tawagin mo rin kami upang maging tapat mong tagasunod. Bigyan mo kami ng tapang upang ipahayag ang iyong salita at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Sa iyong pangalan, Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa Lucas chapter 5 at sa Isaiah chapter 6 at Unang Korinto chapter 15. At Katekismo ng Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church, number 1533 to 1535. Ang pagtawag ng Diyos sa paglilingkod. Catechism of the Catholic Church 208, ang ating pagkilala sa kabanalan ng Diyos at ang ating pagiging makasalanan. Catechism of the Catholic Church 1816, ang pananampalataya bilang misyon ng bawat Kristiyano. Mga pahayag ng Santo Papa, Pope Francis Evangelii Gaudium, The Joy of the Gospel, ang misyon ng ebanghelisasyon, humiliya ni Pope Francis sa pagtawag ng mga alagad, taong 2021, ang pagiging bukas sa panawagan ng Diyos. Naway, ang ating pagninilay sa araw na ito ay magbigay sa atin ng inspirasyon upang higit na magtiwala sa Diyos at buong puso siyang sundan.
Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!